I'm back. Kumusta? Welcome to my channel. Okay? Let's get real. Minsan, mahirap pag-usapan ang ah, kasalanan. Pakiramdam natin, "Uy, hindi naman ako masamang tao." At sa totoo lang, most of us are good people, di ba? We try our best to be kind, to help others. Pero may isang bagay na hindi natin matatakasan: ang paggawa ng mali kahit sa simpleng paraan. Yung pagsisinungaling, yung pagiging inggit, yung pagiging selfish, yung mga small things na, kung tutuusin, nagiging harang sa relasyon natin sa isang perpektong Diyos. Ang tawag doon ay kasalanan. At ang parusa nito ay paghihiwalay sa Diyos, pagkamatay na walang hanggan. Kaya, kailangan natin ng tagapagligtas, si Jesus. Ang tanging paraan para maibalik ang relasyon natin sa Diyos ay sa pamamagitan niya. Siya ang perpektong sakripisyo na namatay sa krus para bayaran ang kasalanan natin. Siya ang tulay na nag-uugnay sa atin sa Diyos. Sabi nga sa Romans six, twenty-three, "For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord." Hindi natin kayang bayaran ang utang natin sa kasalanan. Pero si Jesus, libreng-libre niya itong binayaran para sa iyo. Ang kailangan mo lang ay tanggapin yung regalo niya. Ngayon, tanungin mo ang sarili mo. Nakikita mo ba ang pangangailangan mo para sa isang tagapagligtas? Thank you for your time to listen. See you sa next video. God bless. Please like and share.